Maligayang pagbabalik po muli, mga kaibigan. Isa na namang kwento ang inyong matutunghayan na maglilipad sa inyong mga pangarap na pinamagatang Ang Uod at ang Paru-Paro. Sa isang payapang halamanan, may isang maliit na uod na laging nagrereklamo. Bakit ganito ang buhay ko? Ang bagal ko. Ang pangit ko. Habang ang ibang hayop ay malaya at masaya, ako'y gumagapang lang sa lupa. Araw-araw inisip ng uod na wala siyang silbi. Ngunit hindi niya alam, may mas malaki pa palang plano ang Diyos sa kanya. Isang araw, naramdaman ng uod ang kakaibang pakiramdam. Parang kailangan niyang magpahinga. Kaya't gumawa siya ng isang cocoon at doon siya nanahimik. Akala ng iba tapos na ang kanyang buhay. Pero sa loob ng cocoon may pagbabago. Tahimik, mahirap, pero dahan-dahan siyang binabago ng Diyos. Pagkatapos ng ilang araw, isang himala ang naganap. Ang dating uod, isa na ngayong magandang paru-paro. Malaya na siyang lumipad. Moral ng kwento. Minsan sa buhay, pakiramdam natin ay hindi tayo gumagalaw. Tila ba walang nangyayari, puro paghihirap at katahimikan. Pero sa katahimikan na iyon, doon gumagalaw ang Diyos. Ang tagumpay ay dumarating sa tamang panahon. Huwag mainip. Huwag mawalan ng pag-asa. Katulad ng uod, baka bukas ikaw na ang lilipad. Kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin lamang po ang notification bell sa ibaba. Like and share para lagi kang updated sa mga bagong video. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Paalam.